Hello guys, merienda muna tayo habang nagtitinda ako. Nalilipasan na ako ng gutom, kaya kain muna ako, magmemeryenda. Ito hindi ko matuloy-tuloy yung bukas ng itlog kasi nga may bumibili lagi. Kaya sana matuloy na to. Makakain ko na rin siya. Kanina ko pa ito nabuksan, no, yung kunti lang yung napukpok ko na ito eh. Hindi ko lang matuloy-tuloy buksan. Diba? Pero napukpok ko na ito, hindi lang matuloy-tuloy. Kasi nga, lagi may bumibili. Kainin ko na siya.
Sa plastic ko po.
Ngayon lang ako nakamerienda. Dumaan yung alas 3, hindi ako nakamerienda. Kasi nga, tuloy-tuloy yung bili. Habang parang walang tubig. <laughs>
Lo, si Enting nagpapautang, wala na nga sila makain.
Masarap. Wala na yung lamig. Kinuha ko sa rep. Gulo ah.
Kapatid o kuya mo yun yung
Ito ang masarap na luto na itlog. Yung nilaga. Yung white niya parang nagbabounce.
Ay, ikaw hindi pala. Ito pala yung nilalagay ko kanina.
Hindi makita. Wala, may isang itlog pa dito.
Tara, dress, dress. Ano tayo? Ano?
Dapat tayo sa Bali.
Makasubo dun yung isa. Galing sa rep. Yun ang mahirap sa itlog, ano. Nahirinan ako dati nito. Hindi ako makahinga. Nasubukan ko talaga nung nasa pwesto ako. Talagang ginanyan ko. Kaya mahirap yung itlog, yung talagang na-boiled talaga siya. Yung hard. Hard talaga. Halos maanuhan ako noon. Hindi kaya, pinalo-palo ko yung puso ko. Sabi ko, dito, patay, hindi ako marinig dito. Sabi ko kasi yung pwesto ko dati sa loob, sa labas, malaki yun. Hindi ka maririnig doon sa labas kapag sumigaw ka. Paano ka nga sisigaw? Inabulunan ka, o, diba? Talagang nabarahan ako noon. Kaya hindi pwede sa akin yung dapat is medyo malasado dapat ang kakainin ko. Hindi yung ganun na talagang super, ano talaga, nalaga. Kasi nakakasamid.
<clears throat> Tsaka hindi ko rin guys makain itong ano, ito. Ito, hindi ko rin makakain ito kapag walang laman din yung tiyan ko. Kaya kinain ko yung itlog para lang makain ko to guys. Oh. Pinya. Hawaiian. Medyo may pagka, tama lang naman yung ano niya, hinog niya. Hawaiian kasi is, para sa akin is okay yung hinog. Ayoko naman yung medyo hilaw-hilaw. Ayoko na. Parang may pagkaasim pa yun eh. Pero matamis pa rin niya pag ano, Hawaiian. Napasarap. Sarap eh. Hawaiian kasi. Sarap. Pinya. Hawaiian. Sarap. Ma-juicy. Kuya, oh. Sarap. Pinya. Ah. Okay, guys. Dapat kanina pa ako nag-video. Hindi ko lang magawa. Kasi nga, kailangan ko kainin yung itlog para makain ko tong pinya. Kasi maano to sa tiyan. Okay, guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.